At dito rin ako nagtataka.
O ano, bakit?
Nakalagay dito. Mga kadaryo, bibidyohan ko sila.
Hoy, Kadarya, kuha akong tubig, hugasan na itong ulam.
Kasi ano eh. Ah, kikwentuhan sila, nagchichismisan. Kaya pakinggan nyo, manggugulo na naman tayo. Ba't di pa ba ako nagbabayad?
Di pa. Pa-vlog-vlog ka pa.
Di ba ako nagbabayad?
Di pa.
Magkano ba utang ko?
Sampu.
Sampu lang. Bigyan mo ko ng konting-konting panahon para makalimutan ko yun, ha?
<laughs>
Ah.
Bigyan mo rin ako ng konting panahon.
Saan ka pupunta? Eron na, eron na.
Bibili ng bala.
Eron na, eron na.
Bibili ng baril.
Ikakasa ko na.
Masarap ba ito? Masarap. <laughs>
Sana may kutsilyo ka?
Uh, sarap na to.
Gagamitin ko sa tinap.
Wow! Sarap ng tangga. Anak. Nak!
To, pengi ako.
<laughs> Piniga pa. <laughs> Piniga pa. Dito rin ako nagtataka.
O ano, bakit?
Nakalagay dito, soft drinks, soda, lemon, R C, root beer, Sting, Cobra, mineral. Pagdating dito, timplang kape, monay with egg, monay with peanut. Soft drinks ba yung mga yan? Hindi naman soft drinks yung mga to eh. May toyo talaga yung tindera dito eh, no? Nakalagay soft drinks. Tama, hanggang sa Cobra at mineral. Pero pagdating dito, soft drinks ba yan? Itlog? Soft drinks ba yan? Bihira, kakaiba talaga tong tindahan na to.